Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Isang napakagandang balita po nito sa lahat ng mga benepisyaryo ng programa ng DSWD. Ipapamahagi ng DSWD ang pinakahihintay ng ating mga benepisyaryo. Kailan nga ba matatanggap ng ating mga benepisyaryo ang kanilang pinakahihintay na Cash Assistance with Rice Subsidy? At sino nga ba muli ang mga makakatanggap nito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng DSWD Region 3.
Masayang balita, no, Asec?
Yan.
Ayan. So, makakaramdam ng masayang Pasko ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ayon sa balita ng Department of Social Welfare and Development noong Miyerkules 15th ng Nobyembre.
Yan. Yan.
Hinggil ito sa pagsisimula ng pagbibigay muli ng cash grants sa 761,140 beneficiaries na hindi nakatanggap ng ayuda mula Enero hanggang Setyembre ng taong ito. Sa pahayag ni DSWD Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, bukod sa cash grants ay makakatanggap din ang mga eligible beneficiaries ng rice subsidy. Ang paghinto ng pamamahagi ng cash grants sa mga benepisyaryo ng 4Ps ay dahil sa isinagawang revalidation ng 4Ps National Program Management Office or NPMO upang malaman kung sino sa mga household beneficiaries ang ngayon ay pasok na sa non-poor. Samantala, binigyang diin ng DSWD ang kanilang pangako na susuportahan ang mga benepisyaryo ng 4Ps na exiting sa programa matapos itong suriin at ituring na non-poor sa kamakailang revalidation ng ahensya. Samantala, sa isang panayam noong ika-11 ng Nobyembre, kasama sina Senador Francis Tolentino at Undersecretary Cesar Chavez sa programa ng DZRH Special on Saturday or SOS, ipinihayag ni DSWD Assistant Secretary for Assistant Communications Romel Lopez na magbabahagi ang kagawaran ng iba't ibang programa at serbisyo na makakatulong sa mga exiting members ng 4Ps. Kabilang sa mga programa ng DSWD na maaaring makatulong sa mga graduate ng 4Ps ay ang Sustainable Livelihood Program or SLP at Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Dagdag pa nito, irerekomenda ng ahensya ng mga local government unit or LGUs ang mga exiting beneficiaries ng 4Ps sa pamamagitan ng kanilang mga local social welfare and development offices upang makatukoy ng mga programa at serbisyong kakailanganin pa ng mga pamilya.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!